Yun, palabas na tayo ng Tanagan.
Ayun po yung gate namin, nasa una.
<laughs> Bahala na kayo kung mag-isip kung sino yung guide. <laughs>
Alam na kaliban pala yan.
Ayan, oh.
Yan o, napaka-harurot din niya
Hey.
Ayan po, overtake na po yung guide namin.
magpunta eh.
Ayun yung guide namin, oh. Malakas na loob niyan kasi may lisensya na yan. <laughs>
Muntik na kami kahapon ng kotse.
Papunta pala tayo ng Matabungkay. Dadaan tayo saglit ng Matabungkay bago tayo bumalik ng Bicol.
Lumabas, lalo na halos yung ano ng unahan niya, yung unahan niya, doon sa ano ng kotse. Kaya ang lakas niya.
Ayan, oh. Paalam Tanagan. <laughs> Hanggang sa muli.
Akala ko masakit din. Hindi, niloloko lang sila ano.
Ang lakas talaga ng loob nito ni Ate Elvie ng motor eh.
Si Uwi? Wow!
Uwi na kami.
Hi! Uwi!
Uwi na. Kaalis lang namin dito sa Tanagan.
Oh, daw eh. Oh, papa.
Papunta pa tayo kila Tito Aga?
Yeah.
Ano tayo doon?
Gaano ka, we?
Hindi tayo maswimming. Hindi.
Yan, biyahe muna tayo.
Ano siguro?
Ate, mo pito kami sa telbe.
Kaya wala, layo na. Ay, si ano yun ah? Si PD.
Sino? Sentro na tayo ng Tanagan.
Ano, pambiling Alphonse. Kuya.
Nandito pa man lang kami sa bayan ng
Bayan, bayan.
Ay, babalik.
Nasa si Ginger.
Kasi malan sila nga.
Oh, Ginger.
Alin kuya?
Seatbelt siya.
Inaaway ka niyan, Ginger?
Ayun nga pala. Yan, nakalimutan na natin mag-seatbelt.
Ginger?
Baka
Hindi ka. Pag-alis ka.
mabulaga tayo dito.
Baka tayo mabulaga ng checkpoint.
Ate, may
Talaga naman.
Alam na kaliban pala yan.
Nasaan ba? Nasa pagkain natin.
Ba't dito pala tayo dumaan?
One way to.
Ah, sa kabila.
Sa may simbahan doon.
Ay, oo. Sige, sige. So, dito tayo ulit sa may simbahan daraan kasi one way sa kabila.
Bukasan mo daw ito, Brian.
Ito lang yung labasan.
Hilahin mo.
Ito lang yung labasan. Ano, yung mini park ng Calatagan.
Ah, yan.
Hindi kaya. Hawakan mo daw ito, Bonsoy.
Calatagan. Ginger?
Yes mo na ako, Dejer.
Ginger?
Tapos yung simbahan ulit.
Daming tao.
Daming tao. Anong araw ngayon? Biyernes?
May
Hindi ka. Pag-alis ka.
na signal.
Ay, Linggo.
Okay.
Alam na kaliban pala yan.
Ayun na ang signal.
Biyernes. Bakit pa Biyernes?
Nasa loob kami ng kotse.
Linggo na nga pala.
Sabado nga nilibig.
Pagbukas din ito, isasaglit ko muna ha? Tiyo?
Ha?
Pagbukas din niyo sa vulcanize, saglit ko muna.
Oo.
Abubusinahan mo si Ate Ilby.
Hindi na muna, mahina ang signal. Wala pa kang signal, oh.
Ayan, palabas na tayo ng bayan.
Sarado kami kahapon.
Sige na, yan na muna.
Ay, baka sarado at linggo nga.
Hindi pagka ano,
Nagbubukas din.
sarado pa doon ang
Ano ba yan mga sana natin?
Nakabili na kayo ng gulok.
Ay, sarado pa.
Di pa.
Sarado. <laughs> Sa una-unahan na lang.
Sa ano man yata maganda, maano ng gulok.
Sarado pa rin. Ay, bukas.
Wala lang nakaliman pala yan.
Ay, nakita.
So, ayan, kailangan muna natin tumabi.
I-ano ko muna para maayos.
Kasi ipapaayos natin yung gulong na reserba. Papapalitan.
Yung gulong doon ni Kuya.
Pagulo. <laughs>
Ano tayo dito?
Ipapaayos yung reserbang gulong.
Dali lang naman to.
Balik ko kayo mamaya.
Second cousin. Saan?
Oo, oh, yung mga kapatid niya ano.
Sino to? Sino? Christine? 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 Ah, ito si Christine. Nakikita ko. Eto. Marivic. Tatlo kayo?
Sino pang iba?
Ay, eto. Panganay.
Tiyahin pala na.
Ah, second. Ano pangalan mo?
Ano magiging siya?
Ilan taon ka po?
39.
Ay, ako pala ate.
Kapatid lang ko ng lolo namin.
Ay! <laughs> Ako pala ate.
Nanay.
<laughs>
Ah. Kung anak kayo, tiyahin.
Second cousin. Second cousin.
Second cousin.
Second cousin.
Huwag naman masyadong matanda na.
Ate pala tayo.
Dati nga.
<laughs>
Ah.
Pahawis na ako.
Hindi akala ko, ito ang, ay, ang mama ito. Anak pala itong ganang mama.
Bas ikaw. Nanay! Hello!
Matangkad nila na.
Hi, dito po kami sa Matabungkay. Hi! Hello!
Ay, kayo mag-adjust din kayo.
Wait lang, labas tayo mamaya sa pool.